Hi guys! Welcome back to my channel and good day sa inyong lahat. So, andito ako sa aking munting hardin. So, 4 o'clock na to ng hapon. So, meron kasi akong mga kailangang i-propagate dito. Kasi meron akong pagbibigyan na isang kaibigan. Ayan, so sana ay samahan niyo ako guys na mag-propagate.
Ito yung isa kong kailangang i-propagate na kasi ayan o, tingnan nyo, lumalayas na siya sa kanyang paso. O, ayan, nandyan na siya sa baba. So, ito rin yung isa kong ibibigay sa aking kaibigan.
Ito pa yung isa kong kailangang i-propagate na kasi parang kay 696, 86, ganyan din, no? Ayan, lumalayas na siya sa kanyang paso. Oh. And ayan, halos wala na siyang nangalahati na yung soil niya dyan. So, kailangan na niya ng ayos. Ayan. So, ito rin yung isa kong ibibigay sa aking kaibigan, yung mapopropa ko dyan. Ito din, bibigyan ko siya ng ganito. Itong si Adansonii. And itong Syngonium to. Ito. Ganito siya. So, ka-harvest ko lang sa kanya kanina. Pero, dyan muna siya. Palalakin ko pa yung kanyang ugat. Ayan, bago ko siya itanim. Ayan. So, yan yung dalawa ko pang ipapahingi sa aking friend.
Ito ring mother plant ko ng silver satin Scindapsus. Ayan, kailangan ko nang ayusin yan. And ayan, yung iba kong mapropa dyan ay ibibigay ko sa kaibigan ko. Ayan. So, marami akong ibibigay sa kaibigan ko. Ito rin, kailangan rin ng ayos nito si Marble na Marble Queen. Ayan din, si Enjoy. Bibigyan ko din siya nito. Ayan. And ano pa ba? Etong Brazil din, bibigyan ko din siya. So, ito yung mother plant. Ito nga rin eh, kailangan na rin niya ng ayos. So, yung ibibigay ko sa kaibigan ko, yung isang pot ko na dito na malago na rin.
Ito siya. Ayan, malago na siya. So, ito ay propagation ko. So, ayan, madami na rin to. Malago na rin siya. So, ito na yung ibibigay ko sa kanya. Yan. So, yung mother plant ay aayusin ko yan. Ito rin, bibigyan ko rin siya ng Micans. So, ayan, nilagay ko muna siya sa water para humaba pa yung ugat. Kasi yung isa dyan ay medyo maliit pa yung ugat niya. So, pagsasabayin ko na lang silang itanim. Yan, itong si Micans. Ito din, bibigyan ko din yung aking, ang dumi ng kamay ko guys ha. <laughs> Kasi, ayan nga, nagtatanim pa ako, nagpopropa pa ako. Ito rin yung isang ibibigay ko sa aking kaibigan. Pero, ayan, kung mapapansin nyo, merong isang ekstrang paso dyan na, ano, ayan, may soil. Kasi nga, itong part na ito hanggang dyan, maiksi pa yung ugat niya, maliliit pa. So, dalawang stem yan dito rin sa kabila. Ayan, para madaling humaba yung kanyang roots kapag nakadikit sa lupa yung ugat. So, ganyan yung ginawa ko. Siguro after 1 week, mahaba na yan yung kanyang ugat. Ayan, so pwede ko nang i-harvest after 1 week. So, malalaman ko yan after 1 week. I-check ko after 1 week. And then, pwede ko nang i-harvest. So, yung iba ay para sa kaibigan ko. And then, sa pinsan ko din, bibigyan ko rin yung pinsan ko. And akin din yung iba dyan. Kasi gusto ko ring maglagay ulit dun sa aking shelf. Dyan sa loob. Ayan. Dahil nga maganda rin tong Ruby Eye. Maganda.
So, ito guys, yung Adansonii. Ito yung una kong itatanim. Yan. So, meron ako naka-reading ano dito, soft pot. Pinaglagyan din lang ito ng mga nabili kong halaman dati. So, ito na rin yung gagamitin ko. Bahala na siyang maglipat sa maganda-gandang pot. Yan. So, yung iba ay ano muna, palakihin ko muna yung mga ugat.
Kaya ako nag-propagate ng ganito rin, Adansonii ay pumangit yung ganito ko guys. So, kailangan ding ayusin. So, ito parang 1 month ko na yatang ano, naipropa sa water. Itong si Adansonii ay. O, ayan. Yan ang una kong halaman na ipapamigay sa aking kaibigan. So, di ba recently ay may nai-vlog ako na marami akong na-receive na halaman. So, ako naman yung magbibigay ngayon. And then, ito naman yung neon pothos, guys. Ayan, na malash na rin yung ganito ko na binigay ng aking ninang. Ayan, so, ayan, ito rin yung isa kong ibibigay sa kaibigan ko. Ayan. So, buti na lang marami naman yung mga ganito, mga soft pot na pinaglagyan din dati nung ano ko, seller ko ng mga nabili ko sa kanya. So, ayun, nagagamit ko rin. Pasensya na guys ha. Maingay talaga. Maingay kasi nga, ayan, provincial road kasi itong sa amin. Kaya hindi maiwasang ano ba, maingay. Maya't maya may dumadaan na sasakyan. So, ayan na guys, yung pangalawa na halaman. Ayan, diligan ko na lang minsanan mamaya. And then ito naman yung golden pothos. Yan. Ano na to kasi oh, nagdikit na yung ano ba, kasi medyo matagal na to sa baso na pinaglagyan ko. Kasi nga, pinahaba ko pa yung mga ano niya, pinalaki ko pa yung mga ugat. So ngayon, maibibigay ko na sa kaibigan ko. Nagdikit na. Ayusin ko lang para okay naman siyang ano, maibigay.
So, ito na guys, yung aking ibibigay na isa. Si Golden Pothos. Ayan. So, ito na guys, yung isang napropa ko. Si 69686. So, ito yung isa kong ibibigay din sa kaibigan ko. Ayan. So, kailangan ko nang i-pole yung ganito ko guys. Kaya lang wala pa akong available na pole dito sa bahay. Ayan. Bibili pa lang ako. So, ayan. Meron na rin siyang 69686. Ito na guys, yung mga first batch na ipapamigay ko sa aking kaibigan. So, pipick upin niya ngayon. So, pero ito na lang muna pala yung mga ibibigay ko sa kanya kasi ito stable na eh. So, yung hinarvest ko kahapon, yun na lang maiiwan sa akin. Ito na lang yung ibibigay ko sa kanya, yung na-propagate ko dati. And then, itong Brazil. Saka itong Episcia. Hindi ko alam kung gusto niyang kunin to. Ayan. Pero ibibigay ko na sana to sa kanya eh. Gusto kong ibigay ito sa kanya. Kasi marami naman akong ganito. At madali lang naman paramihin ang mga Episcia. So, ito yung mga bago kong propagation. Ayan. So, maiiwan mo na to. Pinakita ko na nga lang yung mga ipapamigay ko sa kanya. Pero ito pa lang yung mga ibibigay ko, yung mga stable, yung tatlo. Yan. So, yung iba ay ngayon ko palang itutuloy ang pag-propagate. Yan. Nabigyan ko din siya ng ganito, Homalomena. So, kasama sa mga pinick up niya kanina na mga halaman sa akin. Kasama nung Adansonii, si Brazil, and then yung ano pa ba yung mga na-pick up niya kanina? Yung Episcia na dalawang klase, yung yellow ang kulay and si Pink Flamingo and yung Wendlandii na Syngonium. Ayan. Yan yung mga nauna niyang na-pick up sa akin na mga halaman.
Ito pang Burle Marx. Ayan, ibibigay ko din sa kanya to. So, bagong propagation ko din to. Pero, sa susunod na lang niya kukunin ito. Mga second batch na ibibigay ko sa kanya. Kasi yung iba naman pinapalaki ko pa yung ugat bago ko sila itanim. Siguro after ano na lang yon, after 1 month ko na lang ibibigay sa kanya para maging ano pa, stable pa dito sa akin. Para siguradong buhay naman bago ko ibigay sa kanya. I-flex ko na rin itong inayos ko na ano guys, si Frosted Heart. Nilagay ko na siya sa pole. Kasi nga, ano, kaya siguro hindi siya makaganda, namamatay yung mga bago niyang dahon, ganyan, mga latest niyang dahon, ay namamatay kasi yung ano niya, yung mga ugat. So, insert ko dito guys yung video niya before ko na nilagay sa pole. Ayan, namamatay yung mga ugat, kaya ayan, pinul ko na siya para makaano ba siya, makarecover. Ayan, so itong latest naman niya dito oh, na dahon ay maganda kasi tayo yung kanyang itsura. Kasi pag hindi tayo yung dahon niya habang hindi pa naka-unfurl, malamang na ano hindi siya maganda. Yun yung napapansin ko. So ito maganda to. Ayan. Si Frosted Heart. Kasi maganda to. Ibang klase to ng ano, ng Syngonium. Makapal yung kanyang dahon. Kakaiba sa mga ano natin, mga ibang variety natin ng Syngonium. So ito ano siya, heart shape siya na variety ng Syngonium. Yan, na makapal.
So, ayan guys, ang aking na-share ngayong araw. And kung ngayon ka lang nakapag-tune in dito sa aking munting channel, please like and subscribe. At pakiclick na rin ang notification bell para lagi kang updated every time na may bago akong upload. Thank you for watching. Always stay safe at God bless sa ating lahat. See you next time guys. Bye!